Wireless microphone pala to, guys. Gagamitin na naman tayo, guys, wireless microphone, guys, pag voice over natin, guys. Ang Princess, ano to? Kala ko pang vlog. Ayun guys, good morning, good morning. Napakapagpalang araw, guys, dahil meron sa ating ipinadala galing po kay Ma'am Princess Nalsaro. Ayan, suporta natin, guys, yung kanyang Facebook page. Ayan, kay Princess Nalsaro. Ayan, may pinadala siya sa atin. Oh. Ayan, oh. Ano kaya to? Tatanungin natin siya, tawagan natin siya para makapagpasalamat tayo sa kanya. Ayan. Tagal sumagot, guys, ah.
Hello po, sino po sila?
Hello, Ma'am Princess. Natanggap ko na po yung pinadala niyo, Ma'am Princess, oh. Ito na, oh. Maraming maraming salamat po. Ano po ba ito, Ma'am Princess?
Ay, ikaw pala yan, Jan Jan. Yan nga pala yung pinangako ko sa yung wireless microphone na magagamit mo.
Ah, ito po ba, Ma'am Princess, yung wireless microphone na sinasabi niyo, ma'am? Na gagamitin ko po sa pag-vlog ko, ma'am, pag voice over ko po.
Oo, Jan Jan. Yan na nga yung pinangako ko. Kakasabi ko lang, ulit-ulit ka naman eh. Sana makatulong sa iyo yan sa pagbablog mo, Jan Jan, ah.
Ay, sige, sige po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you, thank you so much po, ma'am, dito sa blessings na pinaabot niyo, ma'am. Sobrang salamat po. More blessings sa inyo, ma'am. Thank you po. Sana po dumami pa yung followers niyo, Ma'am Princess Nalsaro.
Always welcome, Jan Jan. I-unbox mo na yan.
O sige po, ma'am. I-unbox ko na po, ma'am. Thank you po. Excited na po ako sobra, ma'am. Sige po, ma'am. Bye-bye po. Ingat po kayo. God bless. Guys, wireless microphone pala to, guys. Gagamitin na naman tayo, guys. Wireless microphone, guys. Pag voice over natin, guys. Unbox natin to, guys. Excited na ako. <laughs> Ano ba to? Grabe naman pagkabalot dito. Thank you, thank you po, Ma'am Princess Nalsaro. Kaso ba't parang ang laki nito? Ay. Ma'am Princess, ano to? Kala ko pang vlog. Ipang video ko ito eh. Oh. Paano ko magagamit pang vlog to, ma'am? Diyos naman, Ginoo. Akala ko pa naman wireless microphone. Wireless microphone literal pala. Ma'am, ano to, ma'am? Paano ko, saan ko gagamitin to? Eh, pati nga sa pagkanta, ayaw sa akin eh. Akala ko pa naman wireless microphone na pang vlog.